Yun mga idol, was out out na. Kwento ko nga lang sa iyo ang nangyari sa akin ngayong araw lang mga idol, no? Ito sa may bandang Navotas mga idol. Ito tandaan mo, makikita nyo halos 30 lang takbo ko mga idol kasi di mo na ako nagmamadali. Dandahan talaga ang takbo dito mga idol. So di ko inaasahang pangyayari idol. Itong si tatay, nakita ko na siya bandang kanan, nasa kanan nakapisto, tapos biglang kabig sa kaliwa. Ayun ako makikita nyo. Ayan. Di siya nagsisignal light. Tapos, ang nangyari dyan mga idol, nag full stop pa siya. Ayan o, makikita nyo, 30 lang takbo ko. So, napilitan ako mamareno. Nabigla ako sa kanya dahil kala ko lang, pipisto lang siya sa bandang, ano, yung pala, nagpreno pala, nag full stop siya, no. Kaya dun ako nadali. Tapos, medyo yung daan, medyo kalbo na rin kasi yung gulong, nadulas din, madulas din. Kaya sumimplang ako mga idol, no. So, shout out lang mga idol, no, sa mga <clears throat> nagmumotor kagaya natin.
Putang ina mo.
Iwasan yung gantong pangyayari mga idol na hihinto-hinto kayo sa bigla-biglaan, no? <clears throat> Huwag kayong hihinto, lalo na itong way na to mga idol, yung kalsadang to mga idol, mabibilis ang takbo ng mga sasakyan at mga motor dito mga idol.
Okay lang.
Kaya
Hindi, okay lang, okay lang.
wag na wag kang hihinto dyan bigla-bigla.
Dito lang, dito.
Napakadelikado yun mga idol, no? Tapos dito mga idol, shout out ko na pala kay La Kuya sa mga paps.
Okay lang. Namreno ka eh. Putang ina.
Tapos tatay, tinanggi niya pa eh.
Namreno ka, boss.
<clears throat> Medyo kaya tumaas yung boses ko dito, no?
Ayun, nakuha naka-record yan, oh.
Pasensya na kung medyo tumaas ang boses ko.
Inang.
Kasi parang tinatanggi niya pa.
Umreno ka sa gitna eh.
Sabi ko, naka-record ka na kuya, tatay, sabi ko. Yung pala, senior citizen pala siya. Akala ko isang dakilang kamote, no? Yun yung iwasan yung huminto bigla talaga, no? Itong nangyari mga idol, pakinggan nyo.
Ba't kasi nagpreno ka sa gitna? Alam mong passway yan eh.
Dito mga idol, medyo tumaas ang boses ko, no?
Eh dapat gumilid ka.
Kasi parang tinatanggi niya pa eh.
Ang mabilis matakbo niya nung mga motor, oh.
Kaya pasensya na mga idol. At ngayon ko kasi napakita siya ng harapan na senior citizen pala si tatay.
Eh dapat gumilid kayo. Hindi ka pwedeng huminto bigla-biglaan dyan sa gitna, tatay.
Dito napag-alaman namin na si tatay naliligaw.
Oh, dapat gumilid ka lang muna.
Di niya alam kung saan daw siya pupunta, kakaliwa ba o kakanan.
Hindi ka pwedeng huminto dyan sa gitna kasi mabibilis mo yan eh.
Kaya ginawa niya, huminto siya sa gitna.
Sige, okay lang, tatay. Sa susunod, mag-ingat ka.
Pero mali po yun mga idol. Dapat ang ginawa niya, dito siya sa gilid.
Oh, sige, sige. Oh.
Tapos inalam niya kung saan talaga siya pupunta.
Wala ka. <clears throat>
Yung hindi yung hinto siya bigla-biglaan. Dito mga idol, ay napansin ko, ay malaki pala damage ng motor ko. Ang daming ano no, laki ng gas-gas, tapos basag side mirror ko, no.
Tangina, gas-gas, oh.
<clears throat> Dito ay di ko pa nararamdaman mga idol yung pasa ng kamay ko tsaka yung gas-gas sa paa ko, no. Kasi naipit yung paa ko dito sa anong motor ko, kaya <clears throat>
Kaso, ang laki ng damage ko eh. Madaming gasgas, walang side mirror eh.
Okay na.
<clears throat>
Bumalik na si tayo, okay na.
Oh, wala akong side mirror. Wala rin gasgas oh.
Wala nga, okay na, hindi pa.
<clears throat> Kaya wag na yan, kawawa naman eh.
Dito ay pinaliwanagan namin si tatay sa susunod para di niya ulitin yung ganong pangyayari mga idol, no?
Sa susunod nga maghihinto ka sa mga fast lane, gilid ka muna kung naliligaw ka tatay ha.
Kasi kawawa naman eh. Di ko na rin siya pinagbayad sa damage ng motor ko mga idol.
Hindi, bigla ka kasing minor, eh, mabibilis kasi talaga sa sakyan.
Kawawa eh.
Okay lang kung dito ka sa outer, eh nasa gitna ka eh. Sa susunod, huwag kang magaganyan ha. Gilid mo muna kapag ka nililigaw ha. Thank you, boss.
Pasalamat pa rin ako sa Diyos mga idol dahil hindi ako nasaktan ng malala, no? Hindi gaanong malakas kasi mabagal lang naman talaga takbo namin mga idol eh. Halos 40 kph lang mga idol. Pasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil hindi naging malaki ang damage, no? O yung motor okay lang yan, napapalitan yan mga idol. Pero yung katawan natin, hindi kasi isa lang yan mga idol.
Anak ng buti na to.
So yun lang mga idol, no?
Ay, Diyos ko Lord.
Maraming salamat sa inyo.
<clears throat>
At ride safe always mga idol. Thank you.
Laki ng